Itatanggal yung gunting.
Isod, anak!
Alis na dyan, higa.
Hindi ko.
Oo, tapon mo dyan.
Sige lang. Hindi ko huwag mo itulak. Ito lang. Ganun lang ah. Angat lang ng konti. Yan. Nagagasgas kasi. Yan, yan.
Remember movies versus game.
Doon sa gilid.
Nasa kilo,
Doon eh. Mamaya pa, mahirap pa kasi. Kaiba. Tatanggal ko lang.
Michelle, tanggal.
Isa lang, Michelle, Michelle, kasi baka magkatupi. Ba, ilang yard na kaya ito?
Sige.
Ang dami.
Parang kulang.
Pili ko
Isod!
Hindi, tiwala lang.
Punyeta na yan! Kulang na lang yung natin. Isod! Sinasabi ko si kayo, huwag pakialaman kasi nagkakaganto ng ganito. Oh. Nagkakalaro ng ganito, oh, tamutupi. Sabi ko, ako na lang eh. Kulit eh.
Nine, ten, fifteen, fifteen, eight, ten,
Yes,
Wah, kulang.
twenty, thirty. Sige. Bahala kayo, matatansya yan.
Dapat pala twenty yards.
Kulang ang sampu. Sampu nga lang nakakaulan. Ito pa lang sampu.
Look, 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 look. The camera. Look, the there's a butas. There's a butas. Look. There's a butas.
Ang ganda ng kombinasyon.
Look, look, look. There's a butas. There's a butas. Look, look. Kadumi.
Pero ang kapal lang yung... Ang kapal nito ano. Parang yung sa iba.
Mas laking mura. Mas laking mura na natin ng
Papa,
one seventy, one fifty. Mahal pa rin pala. one twenty lang.
boom.
Ano na? Maganda yun.
Mm, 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 mm,
Ah!
mm,
Kita ko to.
Nasa nakat ito. Mamaya.
Go.
Gigilid ba natin ito? Oo, siya. Sige, dyan. Tulak sa dyan.
Hindi, hindi natin ito magigilid pa habang. Kailangan ko muna tika bago ito magigilid.
Ay, Rio, nasa yung gunting? Kunin mo yung Rio!
Hindi ko alam.
Ayun o, sa buwan.
Kunin mo.
Ato!
Sinagat ko na ito.
I-end ko na.
Ayun, bigyan sa mama.
Moon! Look at the moon! Moon! Look at the moon!
Hindi siya.
Moon! Look at the moon. Hmm. Hmm.
Ha?
Oh. Sige, talo mo doon. May hatak pa.
Ah, bitin.
Hmm. Hmm.
May hatak.
Hmm. Hmm. Kasi pangalan
Bilan parehas.
<laughs>
Ayun o, may paano ko eh. May pababa, pababa tayo. Mababa pa dito.
Okay, ito ito.
Galing na.
Mm.
Mababata pa dito pag pushok pa rito.
Ano mo na yun?
Oh, look, they is about.
Mga paniki.
Lagay dito.
Saka yung pangiti. Ha? Paano yun may pangingi? Ay no, matanggal na ang pangingi.
Paniki. Ayun yung, ayun yung nahanap natin paniki, oh.
Pangingi.
Yung lumalayo. Dito.
Sige, bata ka dyan. Sabihin ko pagka na. Sa side ka to. Bata ka na pa dito. Sa kabilang side ka. Go. Sige, bata ko.
Batak mo.
Ah, wait lang.
Batak, eh, dito ba nilalagay ah? Dulo.
Ay.
Ganito ganito ko
Look, butas. Look. May butas yung what?
Matatakpan yung butas ng pader.
Oo.
The the road. Look at the.
You know?
Look. Yung sabi bahay ng takpan.
Meron semento.
Ay, nakukulang talaga.
Ndo.
Dito, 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 hila.
Yung anay.
Alis kayo dyan.
Sobra dyan?
Mana.
Oo, oh, medyo napano dito. Pababa. Dito, kahit dito nga lang, oh. Saan? Pababa.
There was a house.
Dito, dito tayo side.
There was a house namin.
Para ibaba ng baba. Wait. Alis na. Alis. Baba.
Kulang. Kita oh.
Wait lang, wait lang. Hindi, hindi pa.
Ako.
Alis na.
Mm.
Ito, labas pa na. Sige.
Iso dyan, alis dyan, alis dyan.
One ten.
No? Rabbit.
Pabatak mo.
Ten. Ten.
Yes, yan.
Hindi pala dito pantay itong dulong to eh. Kaya tayo pinagulong.
Ten.
Wait, wait.
Three.
<coughs> Wala, hindi ka siya.
Hindi, wait lang.
Ten. Three. Ay, tignan natin yun doon sa three.
Ano?
Oh.
Naremedyo na lang to.
There's the moon.
Bata ka dyan, pababa. Kaya naman ito, naremedyo. Nandito na. Naremedyo na yan.
Yung palang inangat mong ganun, hindi pala siya pantay ang pating dyan sa taas.
Oh. Sa gilid, masyado na pataas.
Ito mo hindi pantay oh. Kita oh.
Masyado na ano dito, laki ng kain. Ang laki ng kain yan. Malaki ang kain, oh. Hindi pantay. Ang laki ng kain.
Iyo, isol. Hindi ako pa ka na.
Oh,
Kaya, kaya, wala na lalo.
dito na.
Hindi pwede, kailangan matakpan tong magilid.
Ito okay na eh. Laki ng kain. Ano ba yan? Ulit yan.
I-end ko na nga ulit. Minsan meron dragon oh.
Yan. Galaw na lang.
Ito oh. Dragon Warrior.
Hindi ito pagka Okay lang ba? Sobra ang ano, hindi kayo.
Pahabok mo. Tingnan mo, dragon.
Ayo.
Diyan, tingnan mo yung dragon.
Huwag ka muna kayo dito, please. Laro ka.
No. May. Hindi ka.
You know?
Ako, ako, kuha.
Ito pa kami.
Ako.
Huwag mo tapunin.
Tuwing.
Kawawa. Patay?
Patay.
Hindi. Ano mo, kasi bayamuhin mo na lang yan.
Yan.
Lagay mo doon sa mga hila halaman.
Teka lang, teka lang. Atras, atrasan ito pati doon. Okay na. Dalawa dito. Hindi kasi ito pwedeng hatakin gawa ng matalas ang ilalim nito. Wala kasi siyang ano, goma.
Mama, apa ito? May dumi. May dumi.
Yan, dikit. Dikit yan. Dikit yung dalawa yan.
Wow, hindi naman ito
Wala yung lamesa dun eh. Lamesa na sana to eh. Lamesa to?
Mm. May lagay niyo na yun. Lilinisin pa. Ayun na. Ayun yan na. Lilinisin pa. Kasi Ichan.
Yung alan, alan.
Ay, yaan!
Oo.
Ano ka meron ano sa laman? Wala mo. Tapos talaga na rin yung para terno-terno.
Kokover niya pag may babawas.
Talaga yan.
Sobra. Para terno yan.
Bigat to. Kaya ko ba to?
Bigat mo, kapal pala. Dapat papagpagan mo na yan, oh, ibabaw. Ito, gano'n. Papagpagan na, ano.
Ito na.
Ayun, basahan na, no.
Yan na, yan na. Yan na. Yan. Ayun. Yan.
Hindi nasa pala ibabaw. Tapos linoleum yan, ibabaw niya yan. Para terno.
Basta gan, Ichan. Ichan, isod. Ichan, isod.
Medyo na. Abang kinukuskus na na. Eh, kuskusin mo na rin yung mga nakudkod ng, ng mama. Madaanan mo ng kudkod.
Ay, saan?
Ito yung lamesa. Madaanan mo ng kudkod. Hindi, ito yung tela. Yung tela.
Nakabidyo ba yan?
Diyan, ikaw nga mag-video.
Ay, Michelle.
Uy!
Ikaw nga mag-video.
Michelle, oh.
Para hindi ko mahirapan.
Oh, Michelle na to. Michelle, ito pa.
Ano yung mga...
Lagay natin. Yan.
Wala ko deliver ba yun?
Okay. Kailangan naman yan.
Never heard of guy.
Kalat pa.
Maganda yung dito, ay ito. Naglalagay ng bunso. Basahan. Basahan nga, bunso. Basahan!
Apat. Ilan tayo dito?
Ay. Ito naman dyan. Ako na lang, anak. Mamaya ulit natin ito lilinisin.
Ito, oh. Ito.
Alikabok. Kuya, bitawan mo yan. Tulungan mo muna kami dito. Patay mo muna yan.
Apat lang tayo dito.
So, linoleum lang yung nilagay natin dito. Bumili ako ng fifteen yards. Kala ko kasya na yung fifteen yards yung pala. <laughs> Hindi pa. Oh, ayun pa. At hindi pa rin. Tapos. At ito, babalutan pa to ng ano eh. Ng P V C wall. Yan po, babalutan pa po yan ng P V C wall panel. At lilinisin pa natin yung mesa natin. Hindi bagay yung mesa ko. <laughs> Pero malapad kasi yan at marmol siya. So, Hindi pa po tapos. Grabe. Ilang yarda pang kailangan ko? Sampu pa?
Pag natapos, pag na natin, quinse, quinse mo ulit, eh quinse.
Hindi, malapad to. Hindi, aba.
Sure mo. Ay, pag nandito yun, ulo.
Iba ang kailangan ko ditong linoleum, iba. Mahal tong linoleum na to. Ito, ito. two fifty to, isang yarda.
Anong bibig? Ano nabigay mo? Hindi lulubog?
Ha?
Hindi lulubog.
Hindi, aba. Bakal yan.
Pag tinanggal yung lahat, ito, ayan. Inangat mo. Ayun.
Hindi ko nga alam eh.
Ay, goma ilalagay mo dito?
Mahal ang ano nito, yarda nito.
Ng goma? Yung nakita natin doon?
two fifty to, isang yarda. Itong kulay itim na to.
Look.
Niingatan ko nga to dapat eh. Kaya lang nilagay nila yung mga bangko kong antitilos ng mga paa-paa.
Saan
Kaya na nga butas yan.
Mahal pala. Mahal.
Mm-hmm. Mahal ang isang yarda niya, two hundred fifty.
Anong klase? Ganito din.
So, ito lang yan. Ito lang yan. Ganyan lang yan kahaba.
Lapad.
Kalapad pala. So, ibig sabihin, kailangan ko pa dito ng linoleum dito. We, ano ba yan?
Ano, meron pa naman pa, meron pa naman doon pero kasya yan.
Hatiin sa gitna, no?
Kasya yan.
Kaya lang hanggang dun to. Hanggang dun to, darling. Hanggang dun. Eh, bahala na.
Tiwala lang kasi yan. Ayan. Konting kembot na lang. Matatanggal na. Kuha ka na lang ha.
Ang pangit ng ano ko.
Lamesa.
Ang lamesa. Lagyan ko kaya ito ng ano. Yung binibili ngayon sa online, yung nilalagay sa sa lamesa, gan, sa sahig. Yung tinitimpla.
Mama, tulungan.
Ah, titingnan na lang ako sa online mamaya. Hindi, anak.
Mama.
So, hindi pa po tapos. Hindi pa rin tapos. Hindi pa. <gasps> Hindi pa tapos. Tara na, bunso.
Lalagyan ng kortina doon.
Saan?
Doon.
Hindi ko yung lalagyan ng kurtina. Papangit yung kurtina.